Naghingi niya sila ng ano, pamain sa Bahura. At didiretso kami sa Bahura. Doon kami mag-uubos ng konsumo. Medyo matagal na rin kami. May parating din na lakas. Tulong niya sila pagbirada din ng lambat. Madami! Madami! Kulang isang bodega. Riba. Yun, good morning mga ka-vloggers. Nandito yung Kerby 4 sa ano, kalapit namin. Nagpaariya kami ng batang. Nakakita kami ng batang, nasa 4 na araw na yata ito amin tali-talian sa ano, parakyut. Maraming laman, ayan o. Ngayon lang tayo nakapag-vlog at ang memory ko na dala na 2 piraso yung binili ko na bago, nagluloko. Pag nagbibideo ako ay nag-i-stop recording. Kaya ngayon lang tayo nakapag-vlog. Ang ginamit ko yung memory ko na mababa lang, yung 32. Kaso ilang video lang din ito, puno na. Nagpalit kasi ako ng memory mga ka-vloggers. Kaso yung mga memory na nabili ko, mga ano, mga hindi nagana. Tsamba lang siya pag naka-video. Tapos ang iba hindi talaga nagana. Error. Madami.
Dami pa rin. Dami pa rin.
Dami ay.
Kanina pa nagsisirok.
Kanina pa yan.
Ah, mga salmon na ni.
Ilan talaga na nga ba?
Kaya nga vlog pare.
Yata.
Ha?
Kaya nga vlog. Meron talaga pag ano,
Paano ang memory ko? Ano lang ito? 32.
gawa na ano,
Sayang yung ano mo na yan ba?
32 lang.
Vlogger din pala doon.
Busog na busog yung
Saan?
Doon, may vlogger daw, sabi ni Jeffrey.
salmon kasi may bulinaw.
Meron?
May bulinaw kasi.
Oh.
Busog ang salmon.
Matanda daw.
Matanda? Sino yun?
Oh, sino nagpa-vlog? Sabi ni Jeffrey.
Busog na busog yung salmon, gawa na may bulinaw. Malalim man tayo.
Ilang araw na natin tinulugan yan? 4?
Soundback pala ang. Kalalim man tayo.
Mahina na si Badno sa ano.
Ah, ang tinawag yung undak. Kalalim na yung undak na yan.
Hindi ko yung mga busog.
Kung hindi pa yan linumba ay madami yan. Pero wala na nalapit dito sa bangka no. Ay mayroon pa oh. May tira pa.
Luzon. Ay, gamay naman na. Ano na yan? Lapis na yan.
Ano eh, mga hindi nakalusot sa butas.
Grabe ba?
Na, tapos na.
Wala oh.
Tapos na.
Ala, meron pa yan.
Pa, oo.
Taas kanina nga po.
Binanton lang, gawa naman malalim.
Oh, lubog na yung water line sa ano, nahan.
Kargado na ni.
Gado mo na.
Mahina isang budiga na yan.
Ah, wala na. Apa?
Ay, kanya, namimili ng mga ano, baka sa kayo, kanya-kanya dampot oh.
Takbo-takbo na yung mga ano ba?
Oh, kuha na kayo, para sa inyo. Kanya-kanya lipada ng kalmo.
Lilipada na nga. Pag hindi ka nga sa... Lolo ng ano, lolo ng panangigi, kunin mo na doon, pati biwas. Ipadala, padala, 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 padala. Lolo, panangigi. Oh, ang mga tao po dito. Okay lang po. Masasaya. Ay. Okay, malungkot. Pag malungkot, ay wala yan.
Nandiyan na natin mga tropa. Galing doon sa Kirby 4. Naghingi niyan sila ng ano, pamain sa Bahura. At didiretso kami sa Bahura. Doon kami mag-uubos ng konsumo. Medyo matagal na rin kami. May parating din na lakas. Tulong niya sila pagbirada din ng lambat. Padami! Padami!
Kulang isang buliga, idol.
Kulang isang budiga. Arriba. Talon! Talon! Sige! Hirit! <laughs> Hirit! <laughs> Kalayo man ang arriba ng pagtalon nyo. Dami na, Noy. Ha? Hamabaw? Ilanan? Apatan? Ha? Apatan daw, apatan. Apat na tulinada. Sayang yung atin ano mga ka-vloggers. Hindi na tayo nakapag-vlog ilang ano, mag 10 araw. Pag 10 araw hindi ako nag-vlog at ang memory na ginagamit ko ay ano lang ito, 32. May laman na pati ito siya. Yung memory na bago ay nagluloko talaga. Ayaw mag ano, pagdating sa editor ay error.
Sayang, yung nakita namin yung batang na yan. Paspasan ng sipad dito sa motherboat. Mga salmon. Talagang isang araw lang napuno na namin yung isang budiga na fiber. Tapos nakahuli din ako nasa 1 kilos na yellowfin. Tapos tulingan. Ang huli namin ay nasa apatan na rin.
Nga po yan ay doon.
Ano yan?
Tunton.
Tunton guys, tunton.
Tunto? Sino tunto?
Tunton nagugma.
Tunton mo gali ako ay.
Yan ang pain.
Ito ilagay sa ano? Diyan sa loob, ang isda. Uy, uy!
Kay galunggong. Maliliit, malalaki.
Mga galunggong, salmon, mahina. Ang galunggong.
Mahina.
Salmon na marami.
Ay, doon na pa rin yan.
Meron pa rin ang sako, yata. Ano pa? Dalawang sako to.
Ano sa ko ba? Meron din pumalagi.
Ay, ako na para sigarilyo. Gusto matanda yan. Ay, bigyan mo na lang.
Tangigi, tangigi, tangigi.
Ay, Kuya Harold yan.
Ay. Ilyo.
Isa, hindi.
Padala. LBC. Ang ulo-ulo. Galing sa Dinahican. Kailyaw! Kailyaw! Dito! Tipirin mo ito ha!
Yung malaki yan.
Nahuli sa Pangulong.
Ng biglo. Ano?
Wala na?
Wala na.
Sige. May tanda ano yan.
Wag daw tanggalin yan.
Hindi, inaayos ko lang at nakabaluktot.
Kay parang Jimbo yan.
Lambot ng plato. May matigas dyan ah. Yung ilalim na yan, ilagay na yan ko na yan, oh. Buo. Madam, gawin mo na yan. May gawa ko.
Kumain sa bahura.
Wala pa rin. Wala si Sampang ngayon. Tabla kang daingin na yun.
Ha?
Kakain na daingin yun sila.
Madami itong yelo na ito. Huwag iubos ito dyan.